Hi guys! So nandito tayo ngayon sa Le Lax Private Resort sa Pitpitan, Bulakan, Bulacan. Ayan guys. Oh. So ngayon ko lang nakita tong resort na to, private resort. So sobrang ganda niya, ayan oh. Ang ganda ng exterior tsaka interior. So mamaya guys, papakita ko sa inyo yung loob. Ayan, private resort siya. Let's go guys, papakita ko sa inyo yung loob. Ayan guys dito, ito yung pinaka-parking nila. Ayan. Ito po yung room nila up and down. So meron ditong tatlong room. Isa sa baba, dalawa sa taas. Ay, so malaki yung parking. Tapos masarap dito sa gabi, tahimik kasi nabukid pa siya. So yun yung pinakalabas ng bahay. Ang ganda niya. Ayan o. Ang ganda ng ambience sa labas tsaka sa loob. Ayan, kompleto rin ang mga garbage, trash can. So guys, ito yung pinaka swimming pool. So kasi kanina nag-outing kami dito. So nag-uwi na yung mga kasama ko. Ayan si Kuya naglilinis na ng pool. Ayan o, ayan yung swimming pool niya. Tapos may jacuzzi sila. <clears throat> Very relaxing dito. Tsaka marami pang puno kaya hindi siya ganun kainit. Ayan guys. Ito yung pinakalabas. So dito kami nakapwesto, nakapwesto kagabi. Ayan. Sa harap ng swimming pool. So kaya kung may mga bata, ayan, matitingnan nyo yung mga anak nyo. Pag uh, nagsiswimming kayo, makita nyo ito lang yung swimming pool. Ayan. Guys, ito naman yung pinaka sala nila. Ang ganda oh. Ang ganda ng interior. Ayan. Ito pa yung gamit ko. Guys, hindi pa masyadong malinis kasi nga kauuwi lang ng mga kasama namin. Guys, papakita ko sa inyo. Ang ganda. Hmm? Tapos safe sa lamok kasi may mga ano sila dito, screen, oh. Yan. Kaya gusto nyo may hangin, i-ano nyo lang yan. Yan. So ito yung pinaka-sala. May malaking dining table. Ayan guys. Tapos ito yung mga ilaw. Ang ganda dito sa gabi.
Tapos astig nung ano nyo, ilaw, puro touchscreen. Ha? Hmm. Ayan. Ito yung sala sa baba. Ito naman po yung... Tapos na-close din nata ito. Ayun, na-close na. Kaya nakaharang. So ito yung kusina. May malaki silang ref. Ayan ah. So ito yung banyo. Para tayong nasa high-end na ano, na hotel. Ayan. Tapos may mga lutuan din dyan. Ayan. Ayan, may mga gamit sa pangluto, may tangke. Tapos ito may mga may, may mga microwave oven sila. Oh. Yung ref, dalawa, two doors. Two doors yun. Malaki. Ang daing mailalaman. Tapos, ito naman po yung room sa baba. Ayan. So, ito yung room. So, double deck siya. Dalawang double deck. So, kasya dito ang walo. O, pagka gusto nyo mag, ano, mag-additional. Ayan o, may pull out. May pang pull out pa silang kama. Ayan guys. Ayan. Tapos may videoke na din. Ayan, may videoke sila. Tapos meron na ring tubigan. So ito po yung isang kwarto sa loob. Punta naman tayo sa taas. Patayin na natin. Sayang kuryente. Galing oh, full touchscreen. Hi ma'am.
Hello po.
<laughs> Ma'am, magkano ulit dito per day overnight? Pag day tour tsaka overnight.
Day tour. Pag buong villa, eighteen, eighteen thousand.
Apo. eighteen thousand. Overnight po yun o day tour lang?
Day tour.
Day tour. Kasama na po yung mga room nun.
Oo. Kasama na pati yung room sa taas.
Apo. Apo.
Pagka twenty-one hours naman, twenty-one thousand.
twenty-one thousand. Ayun. Okay, puntahan natin yung taas ah. Tama naman, ang ganda ng interior niya. Hmm. Ma'am, pa-open yung ilaw.
Sige.
Tapos ito guys yung hagdanan. Papunta sa taas.
Ayan. Hmm, ganda oh. Marerelax ka talaga. Mafe-feel mo na nasa ibang lugar ka. So ito, dito kami natulog kagabi. Ayan. Ito yung room. So nagkasya kami dito. Ilan ba kami dito? Walo. Kasya walo dito. Ito yung pinaka-room sa taas. Ito pa isang room. Tapos meron siyang mga lagay ng gamit. Hi. Ayan guys. Tapos meron din siyang banyo dito. Ayan, may mga heater din. Ganda. High-end yung kanilang ano. Ayan guys. Ito yung isang ano. Tapos ito, meron pa sa kabila na room. Ay, kaya lang nakalock. Hindi natin mapapakita. So parang ganito lang din po yung room na yun sa kabila. Ito rin siya. Ayan guys. Dito lang yan sa Pitpitan, Bulakan, Bulacan. Le Lax Private Resort. Ang ganda ng bahay. Tapos may dirty kitchen kayo dito sa likod no. Ayan, may dirty kitchen dito sa likod. Tapos naka-solar sila. Ayan. So, ayan. Ayan guys, sa mga naghahanap ng malapit na resort, dito sa Pitpitan, Bulakan, Bulacan lang meron. Le Lax Private Resort. Alright. Relax. Let's go. Thank you for watching.